Sa video naman na ito, pupuntahan naman natin ang probinsya ng Nueva Ecija na kilala sa buong bansa bilang Rice Granary of the Philippines na siyang gumagawa ng pinakamalaking ani ng palay sa bansa. Papasyalan din natin ang nagbibigay ng tubig para sa irigasyon at hydroelectric power generation. Welcome to Pantabangan Dam. Dahil summer na mga ka-JTV, dadaanan na din natin ang isa sa pinagmamalaki ng Gapan City, General Tinio Nueva Ecija, at ito ang Minalungao National Park.
So matapos ang halos isang oras, <laughs> naligaw kasi tayo. Isang oras yung biyahe natin mula Bamban, Tarlac to Nueva. Ito dito sa arko ng Nueva Ecija. So nasa boundary pa lang tayo guys ng Tarlac saka Nueva Ecija. So malayo-layo pa. Ayon dito sa map natin, mula dito hanggang sa may town proper ng Nueva Ecija, isang oras saka 20 minutes pa yung biyahe natin. So malayo-layo pa. Time check tayo, 7:29 na guys. So kakain muna tayo kasi medyo malayo-layo pa yung biyahe natin. Para ante, tingnan mo. Isang oras mahigit pa mula dito hanggang Pantabangan Dam View Deck. Ayan, 7:29 na. So kailangan natin kumain. Dito na mag-uumpisa yung bankingan guys. Diretso na to hanggang Casiguran. Kaso hanggang dito lang tayo sa may Pantabangan. Kasi ang destination natin is sa may Pantabangan Dam View Deck. Pero nung nakaraan nagkasiguran kami kasama sila Idol J4, dito rin yung daan namin. So magmula dito bago kami makarating ng Casiguran or hanggang Casiguran, zigzag road yung dinaanan namin or puro bangkingan.
Yes po, email na lang po.
Pantabangan View Deck na lake. Actually, akala ko isa lang yung dam saka yung lake. I mean, isa lang yung destination ng dam, view deck, saka ito. Magkaiba pala kasi yung dam, iba yung way niya, pero malapit lang dito. Tapos yung mismong ano naman, yung lake. Ito yung lake. Ito yung view deck ng lake. Yung may hanging bridge sa taas. Malawak no guys. Tingnan natin ka sa baba. Sobrang init dito guys. Try natin kung hanggang saan pwede yung sasakyan or hanggang saan pwede yung motor.
May bangka din dito guys. Pag gusto niyo tumawid doon sa kabilang banda, pwede. Magre-rent lang kayo ng bangka. Oh, ganda. Lalim siguro nito, no? Try natin doon sa dulo, sa Malyate. Mainit pala dito. Hanggang dito lang yata. May guard na oh. Baka pipigilan tayo ni kuya. Hanggang dito na lang siguro yung motor guys, kasi medyo mapanganib na daw dyan sa gilid. Hindi na tayo na-advise. Tapos kuhanan na lang natin siya ng drone shot.
Tapos na natin i-drone shot si Pantabangan View Deck guys. So papunta na tayo ng Pantabangan Dam. Then iba-vlog din natin yon. I-drone shot din natin kung papayagan nila tayo doon. Kasi based of experience kasi medyo mahigpit sila pag drone shot, lalo na kapag dam na yung i-drone shot. So try pa rin natin guys. 4 kilometers na lang mararating na natin ang Pantabangan Dam. Excited na akong makita actual kasi dati napapanood ko lang siya sa mga Facebook drone shot. So ngayon ito actual na natin siya makikita. And hopefully payagan tayo mag drone shot. Sir, sa Pantabangan Dam po.
Saan punta na, sir?
Ano po?
Saan punta niyo?
Sa may Pantabangan Dam po. Malayo pa sir dito?
Mga
2 kilometers ganun sir.
2 kilometers.
Okay, thank you po sir. Salamat po. Ganda dito, napaka-presko dito. Buhangin no, dulas niyan. Wow, ganda. Mas na-excite ako sa daan eh, kaysa sa view eh. <laughs> Ganda ng daan nila dito. Ito yung gusto ko sa bangkingan guys, yung hindi, mas may tiwala kasi ako sa hindi aspaltado sa mga gantong semento compared sa aspaltado. Feeling ko pag aspaltado kasi madulas. Tama ba? <laughs> O imahinasyon ko lang. Barangay Fatima, Pantabangan, Nueva Ecija. Ayan o. National Irrigation Administration, Dam and Reservoir Bureau Division. Ang tanong. Hi sir.
Ano, boss?
Magpapapicture lang sana dun sir sa may mismong ano po.
Anong pangalan mo?
J po, Jason po.
Ano apelyido?
Flores po. Ah sir, napanood ko kasi may mga nag-drone shot. Okay lang po ba? Na may mga nag-drone shot po, okay lang po.
Drone ka, may dala ka.
Apo. Thank you po sir. Salamat po.
Paalam na lang kayo sa kasama ko, gwardiya sa may nakahintong puting Fortuner na yun.
Ay, sige po sir. Thank you po. Salamat po. Ang ganda. <laughs> Woo, napakaganda naman dito. Finally, na-meet na natin ang Pantabangan Dam. Ang ganda oh. Wow.
Ganda naman dito. Look at the view guys. Yung kabila, walang tubig. Yung kabila meron. <laughs> Ito yung kabila, bangin. Yung kabila, tubig.
Ang Pantabangan Dam ay isang earthfill embankment dam sa Pampanga River na matatagpuan sa Pantabangan sa lalawigan ng Nueva Ecija ng Pilipinas. Ang multipurpose dam ay nagbibigay ng tubig para sa irigasyon at hydroelectric power generation, habang ang reservoir nito, ang Pantabangan Lake, ay nagbibigay ng flood control. Ang reservoir ay tinuturing na isa sa pinakamalaki sa Southeast Asia at isa rin sa pinakamalinis sa Pilipinas. Ang construction sa dam ay nagsimula noong 1971 at natapos ito noong 1974.
Never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass.
Ganda! <laughs> Paalam! Hanggang sa muli! Pantabangan Dam! <laughs> Ganda! Ganda mo! Ganda dito! Papunta na tayo ng Minalungao guys. Then try natin kung makakaligo tayo ano, pero gusto ko maligo eh. <laughs> Then drone shot na rin natin yung Minalungao. Checkpoint. <laughs> Ang daming baka. <laughs> Buti pa yung mga baka dito, no? Malaya sila oh. Ayun yung kanto guys ng Minalungao National Park. Left side this way. Ayon sa ating Google Map guys, mula dito sa kanto na to, magbabiyahe pa tayo ng 39 minutes o kaya 24 kilometers. So medyo malayo-layo pa. Nagawa yung tulay dito. I Heart Pias. Mabuhay. 50 pesos.
Po sir, ay 50 pesos per head po ito.
Pero yung kuya, yung gantong paliguan doon, open naman to.
Hindi po sir, hindi po natin sure kung makakapunta po tayo dito sir. Kasi nga po, yung mismong entrance po dito ng National Park ay sarado pa.
Okay. Ah, okay.
At kung sakasakali sir na may entrance, may pong ibang pong babayaran sa pupuntahan nyo, bukod pa po yun.
Okay, so magbabayad dito ng 50 pesos.
Ito po sir, per head po talaga ito. Pero sa inyo po, isa lang 25 na po. Taga saan kayo, boss?
So, hindi pa totally sure guys kung naka-open na yung Minalungao National Park. Pero itatry pa rin natin kasi nandito na rin tayo. Sobrang layo ng biyahe natin. And then,
Sir, po, lilit po muna kayo.
And then may babayaran tayong 50 pesos per head na environmental fee. Close pa talaga siya kuya, ano?
Opo.
Pero meron na mga nakakapasok, no?
Yun po sir, kasi yung mga nakakapasok, meron po kasi ibang way na tinuturo. Yung makikita niyo po yung sa may bundok po na yun, doon po yun.
Oo.
Doon po parang nakakarating po talaga sila sa mismo area po ng National Park. Pero po kasi mismo main entrance po is dito po sa way na to.
Ah, okay.
Yun po, nakasarado po.
Ano yung daan doon, kuya? Parang bundok, kalsada rin?
So, yun po sir, sa may gilid po lang din po yun. Yung iba po, sementado, parang iba po rough road.
Ah, okay. Ah, yung dati siguro daan.
Iikot pa po ulit kayo.
Pero doon sure na makakapasok.
Doon po sir, sabi po nila, nakapasok daw po. Hindi lang din po namin sure kasi dito lang po kami talaga lagi napupunta.
Hindi na muna tayo tumuloy guys kasi ano, hindi pa sure kung bukas na ba yung daan doon or hindi pa. Kaya nag-decide na lang kami na umikot kasi ang sabi ni kuya kanina may ibang daan naman daw na sure na makakapasok kami. Kaso rough road nga lang. Medyo rough road nga yung daan dito pero sakto lang, carry lang naman ng mga motor to eh. Mukhang loaded yung dala ni kuya oh. Habal-habal. Panis. Kaya pwede magtanong, saan po yung papuntang Minalungao po? Diretso pa po? Thank you po. Ito yata yung sinasabi ni kuya kanina guys na dadaanan nating matarik. Medyo may katarikan nga. Hindi ko lang sure kung visible sa camera yung pagiging matarik ng daan. Pero oo, matarik nga siya. Matarik nga siya guys oh. Naka-primera lang ako kasi pagka nakasigonda, hindi ganun kalakas yung engine brake niya. Kaya kailangan primera lang. Saka yung ano, preno kailangan hindi siya babad kasi sumasunog yung brake pad natin. So yun guys, sa lahat ng pupunta rito, hindi pa siya totally open. Pwede kang pumunta kaso may ibang daan kang iikutan. Yun nga lang, medyo matarik. Tapos, ano, malayo compared dun sa dating daanan. Sa lahat ng gusto maligo, pwede naman daw. Wala naman siyang entrance fee. Unless kung magka-cottage kayo or papaluto ng mga pagkain, ganun. So yun lamang guys. And parking pala guys, may bayad pala yung parking kaso depende na sa'yo kung magkano bibigay nyo. So gusto ko lamang po i-share sa inyo guys para aware yung mga pupunta lahat na ganito na yung sitwasyon sa Minalungao.
Ang Minalungao National Park ay isang protektadong lugar ng Pilipinas na matatagpuan sa munisipalidad ng General Tinio, Nueva Ecija sa gitnang Luzon. Ang park ay sumasaklaw sa isang lugar na mahigit 2,000 hektarya, nakasentro sa kahabaan ng nakamamanghang Peñaranda River, boundary sa magkabilang panig sa pamamagitan ng hanggang 16 metrong taas ng pader limestone sa paanan ng Sierra Madre. Ang park ay tinuturing isa sa mga natitirang natural na kapaligiran sa bayan ng Nueva Ecija na promote ang lugar sa tulong ng gobyernong ecotourism. Hinangaan ang park sa magandang rock formation, malinis at berdeng tubig, at nakilala dahil din sa napakaganda nitong kuweba. Ngunit sa di inaasahang pangyayari noong nakaraang pandemic ay kailangan muna magsara ng nasabing pasyalan. Mula nung nagsara ito ng taong 2019, itong paparating na summer ngayong 2024, ayon sa mga staff o vendor na nagtatrabaho dito, ay bubuksan na daw ang Minalungao National Park. Ngunit dahil may mga inaasikaso pang mga pribadong bagay na kailangan nilang ayusin, ay mananatili munang naka-open sa public ang lugar na walang entrance fee, walang life jacket, walang lifeguard, at walang cottage o anumang activity ang pwede i-explore dito. Bagamat pinayagan na ang mga turistang pumunta rito, iba yung pag-iingat pa rin dahil kahit gaano pa kaganda ang park na ito, ay labis na napakadelikado.
Uwi na tayo guys, hindi na tayo gaano nagtagal dito sa Minalungao kasi wala din gaanong activities ngayon. Kasi wala pa silang operation talaga actually. Kumbaga, yung pagpupunta kayo dito, parang pasyal lang. Then pwede kayo maligo anytime kasi ilog naman yon. So yun lang, at least naipakita ko sa inyo yung drone shot. Eh dito, pauwi na kami and kukuhanan ko rin pala guys ng drone shot itong dinaanan namin kanina na sobrang matarik para po makita nyo. And then ito na daw yung parang gagawin nila na public road manggagaling ng doon sa mismong papasok dito hanggang dito sa Minalungao. Kumbaga ito na yung pinaka main road niya kumbaga. Kaya para aware lang kayo na ganito yung dadaanan nyo pag gusto nyo pumunta dito.
Ito guys, mag-ingat kayo sa daan na to, madulas to. Lalo na pagka naka-automatic lang kayo, medyo wala siyang ganong engine brake. Kaya mag-iingat lagi. Kasi madulas to, kasi lupa to eh. Ayan, nakakita na natin yung dinaanan natin kanina na matarik. Tingnan natin kung kaya. Dito na mag-i-start yung matarik guys. So, di ko lang sure kung visible sa camera ha. Pero pag makikita nyo to personally, sobrang tarik niya. Tama nga naman si kuya kanina, sabi niya matarik. Pero kayo naman ng third gear oh. Ayan, pero hirap na. <laughs> Second gear tayo. Wow, ganda dito. Huwag nyo lang isipin na matarik yung dinadaanan nyo. Kasi pag iisipin nyo na matarik, kakabahan kayo. Ayan, ano lang, relax lang. Kasi hindi naman gagawin tong kalsada na to ng gantong katarik kung hindi naman kakayanin. Yan yung lagi nyong isipin guys. Diba? Sarap! Nakasigunda pa tayo. Actually, yung pinunta namin sa Benguet guys, nakapremera kami doon kasi hindi kaya ng segunda. Pero ito, oh, basic oh. Especially yung La Union, matarik din yun, yung tinatawag nilang The Great Wall of La Union. Mas matarik yung compare dito. Kasi doon kasi naka first gear lang ako doon. Ito, naka second gear pa ako. So meaning, mas matarik yun kasi hindi kaya ng second gear. Bato, oh. Ganda dito. Kanina hindi ko gano'n na-appreciate yung daan na to kasi sobrang init. Alam ko ang oras kanina habang binabaybay namin to, alas 2 or alauna, ganyan. Kaya sobrang init. Pero ngayon dahil alas 4 pasado na, hindi na ganun kainit. Medyo malamig na. Ayun o, dinidiscover pa lang tong daan na to. Actually guys, sa hindi nakakaalam, 3 years na mula nung ginawa tong kalsada na to, o mula nung natapos tong kalsada na to. And ngayon lang binuksan dahil dito sa Minalungao kasi wala silang ibang dadaanan kundi dito lang. So yun guys, pag pupunta kayo ng Minalungao, gusto nyo magmerienda, meron sila ate dito, halo-halo. Ayan. Along the highway lang siya. Tapos tapat siya ng mangga na to. Tapos may katabi siyang tindahan. Ayan, may tindahan siya rito din. Mangga. Tapos itong tent na to, meron sila dito mga halo-halo. 25 pesos lang, napakasarap guys. Tapos meron silang mga Ayan, meron silang barbecue and ano ba to? Tayo patingin ah. Ayan, meron din dito head barbecue then ito, meron din dito itlog, penoy, ayan sa isaw, panang manok. Ayan, marami, marami. Just in case, punta lang kayo dito pag pupunta kayo ng Minalungao para magmerienda. Pero may bayad. <laughs> Ang daming baka guys, oh. <laughs> Na-checkpoint na naman tayo ng mga baka na to. Ang dami nila, oh. Wala pa mga tali yan. Oh, ang dami, di ba?
Ang sakit ng mata ko ah.
Naampas lang nyo. Oh, di ba? Dami. <laughs> Ito baka manuwag tong isa, oh. Ah, may daan pala doon. Doon pala sila dapat. Let's go!